Magandang araw po sa ating mga kababayan. Una, tayo po ngayon ay naririto sa Barangay Pagsangahan at uh, Barangay Mahabang Lalim. Katabi ko po rito si Kapitan Abordo ng Pagsangahan, si Kapitan Avellaneda ng uh, Mahabang Lalim, ang taga M W S S, Jonathan, uh, Manila Water. Uh, sa inyo pong lahat na nakabahagi natin ang G N C Y A D, si Liway, na tayo po ay nagkaroon ng inaugurasyon nitong tulay na ating kinalalagyan. Malaki ang maitutulong nito sa ating mga kababayan na umaakyat, bumababa sa Barangay Pagsangahan, Mahabang Lalim, papunta ng uh, Makalya at iba pang sityo dito sa gawin ng Ilaya. So maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga naging partner, ang M W S S, ang Manila Water, ang Maynilad at iba pang partner natin, ang Barangay Mahabang Lalim, ang Barangay Pagsangahan, na siyang uh, pangunahing makikinabang nito. Sana po itong tulay na ito ay siyang maging daan para higit tayong maging aktibo, higit tayong maging mabilis tumugon sa pangangailangan ng ating pamayanan. Maraming salamat po. Kasama ko po rito yung aking matagal ng kapatid na siyang Barangay Affairs ng ating ba- bayan ng General Nakar, si Ambet. So muli po, magandang araw at mabuhay po tayong lahat.
Ng sasakyan naghahatid sa mga tao para makatipon ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Champion ang Nakarin!